Guys, nasa palengke kami ngayon sa isdaan. Ayan, puro mga isda. Sinamahan ko si Tanda. Oh my God, parang nasa Pinas lang ako. <laughs> Wow. Oh. So tara, samahan niyo ako, umikot tayo. Ayan guys, wow, ang lalaki ng lobster.
चलो fresh कर और भैया कैसा चाहिए? Fresh निकालो, free fresh أربعة كيلو fresh مصر مصر ما في
Yes.
كيلو كالاماري أربعة كيلو.
So tara, umikot tayo dito. Ayan, dito tayo sa palaisdaan. Gulo ang lalaki. May dahon ng tubo. So ayan guys, baka mawala tayo dito. Ayan guys, talagang pinakuhanan sa akin yan ng video guys. Oh my God. So much nice. <laughs> Oh, yan. Ang laki ng lobster.
That big shrimps,
The big string.
king prawns, king prawns.
What's the name of that? King Prawns?
Kilo kilo karna.
Yan guys. So nandito tayo sa ano, sa Dubai Palengke uh, Supermarket.
Mussel show me, mussel clams show me.
Um,
Show me scallop.
at oh my God, may tahong sila dito. <laughs> Ayan, may tahong sila guys.
هذه جلد با.
Ang gaganda ng mga hipon nila oh.
وين يقولون؟
Akala nyo sa Pinas lang ang mga mayroong ganito. Dito lang, dito din guys, sobrang ano, ah, napaka-presko ng mga isda. Yan, first time kong nagala dito. Sumama sa tanda. So, siya si kuya yung nagtatanong kanina. Yung naka-blue guys, siya yung nag-show talaga nung ano, nung uh, lobster kanina yan. Pinakuhanan sa akin ng video kasi sabi niya, nagtanong siya kung nagba-vlog na daw ako. Sabi ko, oo. Siyempre, nagkaroon tayo ng mga kaibigan. Yun ang maniho namin, yung parang naka-brown. Oh my God, ang daming bunguto. <laughs> Napapaligiran tayo ng puro isda dito, isda, hipon. Nandito po siya guys, nandito lahat yan. So mamaya-maya i-show natin yung mga ano, yung mga tuyo nila nandun sa kabila at yung mga gulayan, mga prutasan nandun din lahat. So makikita natin yan lahat dito guys sa ano, sa Dubai Supermarket, sa ano, palengke ng Dubai. So tara, ikot tayo, samahan niyo ako. So ayan guys, iikot tayo. So sundan natin si Tanda. Parang pupunta kami sa mga karnihan. Ayan, shout out sa mga ano natin. Ayan, paikot-ikot kami. Sama ko yung ano, handsome na maniho namin. Oh my God! So ayan, palabas na naman kami. Kasama pa rin namin yung ano, yung tour guide na ano.
هنا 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 الحوت تيقليوه تيديوه صايب من هنا تيصايبوه من هنا.
Huh?
Fish تيشريو الحوت بحر خرجنا البحر.
Oh! <laughs> So thank you so much guys. At dito na naman kami dinala naman.
شوف شوف الناس تيجيو يتغداو بالحوت، تيشريو الحوت
Oh my God!
Hi guys, so yun nga, abangan natin yung susunod na vlog ko. So kakagigising ko lang guys, haggard and Lola. <laughs> Kakagising ko lang kasi napagod ako kahapon sa pamamalingki namin. So may susunod na vlog yan. At syempre doon natin makikita na para akong sikat na vlogger doon. <laughs> Char. Thank you so much guys sa walang sawang pagsusuporta. At thank you so much. See you in next vlog. Abangan guys, talagang mamamangha at maaaliw kasi sa panonood ng vlog na susunod. So thank you. See you next time. Bye bye. God bless us all.